Amen. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyo <laughs> lahat, mga kapanalig. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating pagbati po para sa araw na ito. Ayan, ang inyong kalakbay na si Kuya R J. Amen. Ayan. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, yan, taong twenty twenty-four, at sana po tayo po ay magsama patungkol po at, at sabay-sabay nating pagnilayan ang ating ebanghelyo. Ang ebanghelyo nga po pala natin ay magmumula po ngayon kay San Lucas. Napakaganda po nito at kadalasan, ay hindi naman pala, napakaganda po nito at napapanahon din. <laughs> Hindi ka, hindi naman pala yun. <laughs> Anyway, ang ating pong Bible na gamit ay ito pong New Testament Pinoy Version, uh, Catholic Edition, para po mas medyo, alam mo yun, may pagka-millennial <laughs> yung ating reading. Ayan, so handa ka na ba magnilay? Ayan, sa ating paghahanda, ayan, tayo po ngayon ay sama-samang manalangin. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ayan, ang ating pong pag-ebanghelyo pala. Ang ating pong ebanghelyo ay mula po kay San Lucas, chapter eleven, verses twenty-nine to thirty-two. At ang sabi po dito, nang dumadami na ang mga tao, nagsalita si Jesus. Napakasama ng mga tao sa panahong ito. Humingi sila ng himala, pero walang ipinapakitang himala sa kanila except ang himalang nangyari kay Jonah. Kung paano naging sign si Jonah sa mga taga-Nineveh, magiging ganun din ang Son of Man sa mga tao sa panahong ito. Sa Judgment Day, sasaksi ang reyna ng Sheba laban sa mga tao at panahon na to kasi naglakbay pa siya mula sa malayong lugar para marinig niya ang husay ng katuruan ni King Solomon. Pero tignan nyo, meron dito na mas dakila pa kay Solomon. Sa Judgment Day, tatayo ang mga taga-Nineveh at ididiin nila kayo kasi nagsisi sila nang marinig nila ang preaching ni Jonah. Pero tingnan nyo, meron dito na mas dakila pa kay Jonah.
Amen. Lord, today we are we, we ask for your guidance para po matanggap namin ang mensahe na gusto niyo po iparating sa amin. At hindi lang yun, Lord, magkaroon kami ng katapangan, kalakasan, para maibahagi din itong mensahe na matatanggap namin sa mga taong makakasalamuha namin sa araw na ito. At lahat ng ito, dinadalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. Pagnilayan nga po natin, ano, madami, alak, ako I bet meron kang sariling reflection para sa gospel natin. Pero ako gusto ko lang tuunan ng pansin dito yung, yung mga tao nanghihingi ng sign. Ikaw ba, mahilig ka manghingi ng sign? Di ba ako, I, I, meron ako mga, mga ganyang pagkakataon na kung saan, Lord, I need this sign, I need this sign, ito ba yung gusto mo pagawin? Di ba? May mga ganyan tayong mga nakasanayan na gusto natin ng sign para lang ma-confirm kung yung, <laughs> yung, eh, yung mga, yung gusto ba talagang piliin natin o yung mga pagdating sa pagpipili na gusto natin gawin, eh, ito talaga yung gusto ni Lord sa atin. Naalala ko tuloy yung palabas na, ano, Bruce Almighty, di ba? Na, hindi ko alam, may part doon, paborito ko yun eh. Si Bruce, si Bruce yung, yung artista na si Bruce, si Jim Carrey pala, ang, ang pangalan nung, nung character niya, si Bruce. He's praying for a sign. Hawak niya yung rosaryo. Signs, give me a sign, give me a sign. Tapos may mga nakikita siyang sign. Di ba? May nakikita siyang sign, stop, slow down, hanggang sa ano nangyari. Bumangga siya, di ba? Kasi bakit? Alam niyo mga kapatid, naniniwala ko na si Lord, kapag nakipag-usap siya, siya sa atin, ipinapakita niya lahat yung sign. Nag, kaya lang, ito yung malaking kaya lang, ito yung mga sign na hindi mo maaaring ini-expect kasi hindi, kumbaga, o hindi mo nakikita kasi hindi ito yung ini-expect mong makita. Di ba? Parang si Jim Carrey doon sa palabas, di ba? Si Bruce Almighty, ang iniisip niya, di ba? Parang gusto niya ng something of a miracle. Maybe merong flash. I don't know, biglang bumaba ang isang anghel, bumaba si Lord. Di ba? Gusto niya magpakita talaga sa kanya. Pero yun naman yung talaga, talaga nangyari, di ba? Well, anyway, yun yung iniisip natin na parang we are looking for what? Something extraordinary. Para lang masabi na, oh, totoo talaga may Diyos. Oh, totoo talaga si Kristo. Pero alam niyo mga kapatid at mga kapanalig, naniniwala ko yung sign o yung himala na meron tayong natatanggap, nangyayari na. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang kasi pinapanood mo tong, itong video na to. Ngayon pa lang kasi naniniwala ko, isi-share mo to eh. <laughs> No, but seriously, ngayon pa lang may milagrong nagaganap na sa buhay mo. Kadalasan kung minsan, ang hinahanap natin ay mga something impossible. Totoo naman yun. That is area ni Lord yun eh. Diba? Totoo naman yun. We pray for the impossible and that is God's domain. Kumbaga parang God's domain in a way na siya lang ang makakagawa talaga. But more often than not, in the ordinary things that we have, there's always a miracle. The moment you wake up, before you put on your makeup, <laughs> <laughs> Sorry na, sorry na. Ayan, may milagro nang naganap. Ano yun? Gising ka. Imagine, ito, may study, di ba? In every three seconds, may namamatay. O bilang ka ng tatlong segundo. Sige nga, buhay ka pa? Buhay ka pa. Pero sa ibang kabilang, sa ibang ibayo, sa ibang, iba't ibang ibayo ng mundo, iba't ibang lugar ng mundo, may namamatay in every three seconds. Kaya lang, in every four seconds naman, meron ding bagong pinapanganak. Nakakatuwa, no? Pero yun na mismo, milagro. Yun na yung sign na ikaw ay mahal ni Lord. Hindi ba? Kaya lang kasi iniisip natin, Lord, kung mahal mo talaga ako, bakit ganito? <laughs> Ayan. Lord, kung talagang gusto mo mangyari sa akin ito, give me a sign. <laughs> Well, it's normal for us to look at those signs, to look at different signs. Kaya lang nakakalungkot, baka kasi mamaya pati sa horoscope signs, sa zodiac signs, eh tumitingin ka pa. Sabi daw nila, wala namang mawawala. Akala mo lang wala, meron. Bakit? Kasi mas naniniwala ka sa mga sinulat ng mga bituin kaysa maniwala sa gumawa ng mga bituin. Hindi po ba? Naniniwala ka sa mga sumulat ng mga horoscope, horoscope kaysa sa mga kaysa sa gumawa ng mga bituin sa langit. Alam mo mga kapatid, ako naniniwala ako sa gitna ng kung ano man ang circumstances na pinagdadaanan mo ngayon or mga challenges, there will always be a miracle that is going to happen in your life. Can I hear a loud amen? Amen! <laughs> Tayo po ngayon ay manalangin. Lord, today, we are ready for your miracle. And let this miracle fall on me. But not only that, O Lord God, sana po kami, kami mismo maging miracle worker mo. Maibahagi namin yung milagro naming natatanggap at maibahagi namin to sa mga mahal namin sa buhay, sa mga tao makakasalamuha namin, na makaramdaman nila ang presensya ng Diyos mula sa amin. At yun sigurado, Lord, milagro yon. At bilang isang pamilya, Lord, we also pray this prayer. Lord, I receive every blessing, every miracle, and every healing that you want to give to me today. And because of this, I will become a rich blessing to, to others. Lord, I surrender my future to you. I place my entire life into your hands. I also surrender my family and friends into your care, knowing that you love them more than I can ever love them. I know and I believe that all of these dreams that you planted in my heart will come true in your time for your glory and honor and praise. I pray all this with a trusting heart in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panahon na naman po namin ng ating pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. Ayan, sa magkita-kita po tayo ulit bukas. Kindly like and share and comment. Baka ikaw, ano bang milagrong hinahanap mo? Ano bang milagrong inaantay mo? O kaya pwede mo din i-comment yung reflection mo patungkol sa ating ebanghelyo. God bless you. Have a fantastic and amazing Wednesday. God bless you. Wonderful Wednesday. <laughs> Yeah. See you tomorrow. Bye.